Kanang hipo din eh, ha? Muntik na kamay mo na yan kahit kailan.
<laughs>
Salot yung kamay mo eh.
Mga bayan, na tayo po pala ay magbabalik na sa pagtitinda. Ayan. So, inaayos na po ang aming paninda. Ayan po, inaayos na po. Malapit na po tayo magsimula ng ating paninda. Tayo po ay magsisimula na po magtindahan. Mga bayan, ayan po, inaayos na po.
Lobat na ang battery.
Hala? <coughs> Ano ba?
Lobat na. Dali namang mga lobat pala nito. Ilawan mo nga!
Yun po mga bayan, may volcanic smog na naman po tayo nararanasan. Pero po, normal na po yan. Yun o, inaayos na po. Yun o. Yan po, inaayos na mga bayan.
Oh, baka gusto mo uminom, sinisino ka na. Ha?
Ano ba yan? Bakit may ihi doon?
Ihinga yan!
Natapakan ko pa.
Hindi pa napupunasan. Ha?
Nakanta po si Mommy Lady, oh. Nagbablog tayo sa YouTube! <coughs>
Sarado mo yung pinto. My favorite.
Ayos.
Where's my phone? Huh?
Are!
Please don't let this feeling end. It's everything I am, everything I wanna be. I can see what's mine now, finding out what's true. Inside.